Ayan, patingin. Siya po ay Raiko Luis Soriano. So muli po sa lahat po ng ating mga kasamahan na bagong dating lamang po, mangyari po, pakilabas lang po ang inyong pong mga staff. At kung hindi pa po kayo nakakapagrehistro, yung pong mga family card ang kailangan po namin.
Pila lang po, pila lang po, pila, pila. Pila lang po, pila.
Sa lahat po ng ating pong mga kasama na may hawak pa po ng mga staff, mangyari lamang po, pila lang po kayo ng maayos, pakidala lang po ang mga staff dito po kay Congressman Ernix Dionisio.
Yan na, isang maayos na pila lang po sa may mga hawak pang stub. Yung pong mga may hawak pang stub, maayos na pila lang po para po dire-diretso na po tayo.
Niyayaya, niyayaya ba si Kong? Tao na sumuko. <laughs> Hello po. <laughs> Councilor Irma.
Ayan, sa mga bagong dating po na may mga hawak po ng mga stub, mangyari lamang po, pakilabas lamang ang mga stub. Hindi po natin kailangan yung family car. Ayan, baka po may nakakita po sa bata na ang pangalan ay Rai, Raiko Luis Soriano. Ayan, siya po ay five years old. Tama po ate. Ayan, baka po may nakakita po sa bata na five years old, lalaki. Nakaputing t-shirt po yung bata. Raiko Luis. Ayan, baka po, hindi. Baka po may nakakita po sa bata na ang pangalan ay Raiko Luis Soriano, five years old, naka-white. Andito lang daw po yan sa loob. Andito po ang kanyang nanay. Baka po may nakakita sa batang nakakulay white, five years old. Raiko Luis Soriano.
Sa mga bagong dating po na kasama natin, mangyari po, pakilabas lang po ang mga stub. Yan, so muli po sa nakakita sa batang lalaki na kakulay white, mga five years old na po yung bata. At dito po yung nanay niya, si Raiko Luis Soriano po yung bata. Ayan, sige, bigyan lang po natin ng konting daan yung po mga kasama natin na bagong dating pa. At may mga hawak ng staff para po maka-exit din sila ng maayos. Maraming maraming salamat po. Meron pa po ba?
Mayaw na sila.
Yan, baka po may nakakita po sa bata, five years old, nakakulay white. Ang pangalan po ay Raiko Luis Soriano.
Salamat ka sa Diyos.
Ay, ano? Santo Niño, pinailawan ako. Ang ganda magpapailaw sa likod ko pa. Para tuloy ako kinukuha sa kabilang dulo. <laughs> O, ayan. <laughs> Akala yata forty-five days ako, nanggigigil din ako sa iyo. Muli po, maraming maraming salamat po, Yorme Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza. At din din po ang Congressman Ernix Dionisio, at syempre po ang ating po mga Yorme's Choice, at syempre po ang Councilor Doctor Irma Alfonso, Councilor Junie Ibay, Councilor Ian Banzai Nieva, Councilor Bobby Hernane, Councilor Ian Banzai Nieva and Councilor Joaquin Domagoso. Yes. So muli po, balik po tayo sa public service. Baka may nakita po kayong bata, five years old, naka-white. Baka po meron pa po kayo dyan na mga kasama po na may dala pa pong staff. Ayan, mga staff, yung ating mga bakuan at mga tables. Samsamin na natin, staff, boys.
Ayan, sasakay na si Yorme at dito na tayo sa mga pamimigay ng ating mga Councilor, Congressman Ernix Dionisio ng tulong sa mga nasunugan sa Happy Land.
Mga ba, ano? Muli po, maraming maraming salamat po sa ating po minamahal na punong guro ng Baranang Vicente Lim Elementary School. At nananawagan din po kami kay Gerald Monsilios, Porcilios. Sige, kayo na lang po. Gigigil ako. Gerald Morcilios. Asa po si Gerald Morcilios? Andito po ang inyong nanay. Gerald Monsilios. Morcilios. Andito nanay mo. Ayan, nananawagan po kami kay Gerald Morcilios. Nawawala po yung nanay niya. Oo, dalawa. Hayaan mo mamaya gagawin natin pito. Ah, uh, yung lamesa natin ay fourteen.
Marinig ka sa video ko, mapapanood ng asawa mo yan.
Bangka po, sixty-one. Ito na yung bata. Ito na po, asan po yung nanay ni Rico, ay Raiko Luis Soriano? So ngayon, manawagan ka naman sa nanay mo. Hindi siya pala nakaano, t-shirt na white. Yung nanay po ni Raiko Luis Soriano.
Oh, ay, nanay na.
Yung nanay po ni Raiko.
Ma'am, yung
Ayan, eto na po.
hinahanap ka.
Ayan, taray, may sagala. Ayan na yung anak mo. I-K M J S na yan.
Hinahanap ka ng anak mo.
Akala ko ito yung nawawala. Asan na Changlay? Yan, isa na lang. Yung nanay na lang na nawawala. Eto po, may nawawa, may nawawala pong multo. <laughs>
Ayan na.
Ate, ulan na. Dito kay Kong. Ay, ate, bilisan mo kayo umuulan. Ay!